Kanina po ay na-tackle din po yan. January 13 po yung schedule po ng Nationwide Peace Rally po ng Iglesia Ni Cristo. At this afternoon po ay magkakaroon po ng coordinating meeting ang NCRPO with the representatives po ng INC. So based po sa nai-present po kanina, dito po sa NCR, particularly NCR Region 3 and 4A po. So yung mga members po ng INC will converge po dyan po sa Liwasang Bonifacio po sa January 13 po. Doon naman po sa ibang mga regions, may mga na-identified po na mga areas like yung mga freedom parks din po nila at yung iba may mga sports complex po. So yung final location and oras po, this will be a simultaneous nationwide peace rally po ng INC, and the PNP is ready to provide the necessary police assistance po doon po sa gagawin po nilang malawakang aktibidad po. So tuloy-tuloy na po ito pagkatapos po ng ating Ligtas Paskuhan and then this the Traslasyon, and then after nun, start po ng linggo po yung ating pong start ng election period and then yung nationwide peace rally po ng INC. So tuloy-tuloy po ito, wala na po tayong naka-heightened alert po tayo. So tuloy-tuloy na po yung ating pagbabantay dito po sa mga darating pong mga major events po natin dito sa ating bansa po.